Kaibigan, wag na wag kang manghihinayang sa mga nagawa mo sa buhay. Masama man ito or nakakabuti. Kasi kahit gumawa ka ng mabuti sa isang tao, may masasabi pa rin sila. Kung nakagawa ka man ng masama, okay lang, at least naging masaya ka. At yung kasamaan na yun, ay babaguhin ka pagdating ng panahon, okay lang. Magpatawad ka, humingi ka ng tawad, okay lang yun. At least, iba nagiging masaya ka. Sabi nga nila, life is too short. Yun nga, maikli ang buhay. Kaya dapat magiging masaya ka. Huwag mong pansinin ang isinasabi ng ibang tao. Kasi kung nakadepende ka sa sabihin ng ibang tao, hindi ka magiging masaya. Do it for now. Huwag mong sabihin na do it for now. Iyak-iyak later, no. Kasi it's your choice. Walang ibang gagawa nun kundi ikaw lang. Kaya habang may panahon ka pa, gawin mo. Magpakasaya ka. Kasi darating yung panahon na hindi mo na magagawa lahat yon. At ang pinakamasakit doon, hindi mo na maibabalik ang oras. Lalo na lilipas na to sa'yo. Kaya, go for it. Run for life. Be happy. Hayaan mo sila. Audience lang yan sa buhay mo.